Hello guys, good morning. Ang ipapakita ko sa inyo ngayon ay kung ano nga bang ASUETE ang ginagamit ko sa pagpapakulay ko ng bigas. Doon kasi sa in-upload ko na video na gumawa ko ng Java rice, maraming hindi naniniwala na kayang pakulayin ng 1 tablespoon na ASUETE ang 2 kilong bigas. Kaya ito guys, ipapakita ko sa inyo. Dito guys, gagamit ako ng 1 tablespoon na ASUETE. Nilagay ko sa mainit na tubig. Kaya ayan, tingnan nyo guys kung gaano kakulay ang ating ASUETE. At ilalagay ko doon sa 2 kilong bigas na isasaing. Marami ding nagtatanong sa akin kung gumagamit ba ako ng ASUETE powder. Hindi ako gumagamit ng ASUETE powder. Ang ginagamit ko ay buto ng ASUETE. Ayan guys, ang binibili ko sa palengke yung asueteng basa. Hindi ako bumibili ng asueteng tuyo. Kaya ayan guys, oh, kitang-kita nyo yung 1 tablespoon lang na ASUETE ang ginamit ko kung gaano kakulay sa 2 kilong bigas. Ayan na yung patunay guys. Kaya maniwala na kayo na kayang pakulayin ng 1 tablespoon na ASUETE ang 2 kilong bigas. Kung gusto nyong mapanood ang full video ng aking pagsasaing, ilalagay ko ang link sa comment section. Maraming salamat sa inyo guys. At ito lang yung aking maikling video para lang maipakita sa inyo na ang ginagamit kong pampakulay ng bigas ay ASUETE na buto, hindi ASUETE powder. Maraming salamat. Bye bye.